Hi guys, so ngayon, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng foam tape sa fingerboard. So ito yung aking fingerboard. Oh. Nakikita niyo naman, sira-sira na yung foam tape. No? So ito, binigay ng aking katrabaho. Pinapautang niya sa akin pero hindi ko babayaran. Te, joke lang. So ito na. Ilalagay ko na yung foam tape sa fingerboard. So ito na. Tatanggalin mo muna syempre yung lumang foam tape. So nabubulol-bulol pa ako kasi wala to eh. Freestyle ko lang to eh, on the spot. Bahala na kung magkamali ako sasabihin ko. Pero ito na. So ayan, tinanggal ko na yung foam tape. Sobrang lagkit yan. Nakakairita yan. Kaya yan, didikit mo muna sa pader. Tapos kutkutin, kutkutin mo muna hanggang sa matanggal na yung mga excess na foam tape. Ayun o, tignan mo, nagtitricks-tricks pa ako. Kumakapit sa balat, sa daliri. So ayan. Tamang trip muna. Uy, kabit mo na! Kabit mo na para makalaro ka na, huy! So ito na nga. Sige, kakabit na natin. So, ayun o. Yung deck ko nga pala galing yan sa Mackenzie. So yun, ako na lang, bahala na. Basta ako nakakaalam kung paano ko nabili yan. So ito na, tinanggal ko na yung basta yun. Tapos ikakabit mo na, ilalapat mo na sa deck mo. So yun o, tanga-tanga pa oh. Sagad na sagad, boy! Bugok ka, boy, yung laki ng space sa kabila, boy, oh. Hayaan mo na, at least hindi kumulang. Saktong-sakto lang. So ayan, pag nalapat mo na yung foam tape sa deck mo, idiin mo lang ng idiin para walang hangin. Yan, tignan mo ha. Oh. Tapos, dinidiin ko yung gilid para mag-shape yung deck. Para magkaroon ng pattern. Yan oh. Para magkaroon ako ng pattern kung hanggang saan yung puputulin. So, eh, pisil-pisilin mo lang. Ayun oh, nakikita mo naman, di ba, nagkakaroon ng pattern. Tapos ito yung parang lihang matigas na parang pangkutkot ng kuko. Ayan, kiskisin mo lang yung gilid niyan. Ayun oh, nakikita mo naman kung paano, di ba? So, kung wala kayong ganyan, ewan ko kung anong gagawin nyo. Bahala kayo. Kasi yan, bumili ako sa Shopee ng foam tape, may kasama ng ganyan eh. So, ayan. Kikiskisin mo lang yan para ka lang nagliliha ng kuko, nagpe-pedicure, manicure, o kung ano mang cure sa buhay mo. Bahala ka sa buhay mo. Basta sundin mo lang yan, oh. Nakikita mo naman, di ba? Hindi ko naman kailangan ipaliwanag, nakikita mo naman, di ba? Basta panoorin mo na lang ako, huwag mo na akong pakinggan. Kutkutin mo na ng ganyan, oh.
Hanggang sa ano, kusa naman siya matatanggal eh. I mean, kusa siyang magsi-shape sa kung anong gusto mong shape. Then, kutkutin mo, paunti-unti. Then, ayan, di pa pala tapos. Tuloy, tuloy mo pa lang yung pagkuskus. Ba't di ko to na ano, na bilisan? Ang tagal eh. Di ko na-edit to ah, yung oras ah. Pati timelapse ko na lang to eh. Basta hayaan mo na yan. Basta panoorin mo na lang. Ganyan-ganyanin mo lang. Hanggang sa matanggal na yung pinaka-shape niya. Matanggal yung mga excess. May sipon pa ako ah. Hayaan mo na. So yan, kutkut, tanggalin mo na yung mga excess na foam tape para walang sagabal. Ayan, napakadali lang yan, boy. Kahit 3 years old, kaya yan. Shoutout nga pala sa mga kabataan dyan. Mga anong ulam? Wala na akong masabi. Basta panoorin nyo na lang, guys. Basta yan, nilalagay ko yung foam tape. Napaka-basic lang yan. Ayan, pag nakuha nyo na yung tamang shape sa deck nyo, kutkutin nyo na yung mga gilid-gilid kasi may mga pandikit pa yan dyan, saka mga sobra-sobrang foam tape. Siyempre, ayusin nyo, kutkutin nyo ng maayos para hindi pangit. Para hindi pangit tignan, hindi pangit laruin. Ayan o, nakikita ko na yung tagumpay oh. Nakikita ko na. Excited na ako maglaro. Okay na, pwede na yan. O, di ba? O, di ba? O, di ba? Ang ganda ng pagkagawa ng deck, no? Basa pa yung daliri ko. Laway-laway. McKinsey yan, boy. Go shape. Tapos rasta yung kulay. Red, green, yellow. Angas, be. Yung gulong ko, mumurahin lang yun. Nabili ko lang sa Shopee. Wala akong pambili ng mamahaling gulong eh. Pati yung trucks ko. Nasa 200 plus lang yan. Tapos bushing din. Bravo lahat yan. Yan, testing natin ha. Try natin kung malagkit ha. Uy! Uy! Di ko marunong, boy. Siyempre, beginner lang ako eh. Bali, ano, share ko lang ha. 8 years na akong beginner.
8 years na ako naglalaro ng fingerboard. Beginner pa rin ako. So yun lang. Sana wala kang natutunan. Kung wala kang natutunan, nood ka ulit ng ibang tutorial. Baka dun meron. Kaya mo na yan. Yun oh. Sige na, scroll mo na. Huwag mo na ako panoorin maglaro. Hindi ako marunong. Scroll mo na. Scroll mo na!